Hello everyone! Hello mga kasari! Welcome back ulit dito sa aming store, dito sa aming <clears throat> munting tindahan, Lynn's Mini Mart, at saka dito sa aking page, four S Vlogs, and YouTube channel, four S Vlogs din yung name ko. Sa mga bago pa sa aking um, tagapanood, no? So it's one A M na, nakakasarado ko lang, then gawa ako ng content kasi uh, gusto kong i-update ang aking mga kasari, ang aking mga followers and viewers na uh, totoo yung post ko last time na ang hirap talaga mag-ipon sa sari sari store business. Why? For me, bakit ako nahirapan? Kasi ang ginawa ko sa benta ko or sa capital ko ay nirolling ko ng nirolling ng nirolling ever since pa. Ganun talaga yung strategy na ginawa ko. Kaya yun yung nagresulta na kahit pa paano ay lumaki or lumawak or lumago yung business namin. Kung siguro yung isang banda ang ginawa ko, like for example, Uh, pinum- namimili ako tapos kumuha ako agad ng pang savings, tapos bili ulit, kuha ulit ng savings, less the gastos, siguro hindi ganun kabilis yung paglago ng store namin. So ang ginawa ko kasi is kasama sa capitalization na yung tubo or yung pinagbentahan ng inventory mo or yung benta. So yun yung isa sa technique na tinatawag na parang compounding. Ibig sabihin, nagpatong-patong or nag-compound yung iyong capital plus yung iyong um, kita sa iyong pagninegosyo, sa operating mo. Then, uh, through the years, ganun ang ginagawa or ganun ang nangyari. So, yun po yung sikreto doon. Wala akong uh, savings na sinasabi natin na malaking pera sa bangko na natutulog lang, wala po. Kasi lahat ng pera ko ay nasa stocks. Ibig sabihin, yung mga panindang nakikita nyo, yung mga deliveries na binabayaran natin, yung mga iniipon nating sigarilyo, ayun po yung supposed to be savings. Kasi uh, hindi naman siya agad-agad nabibenta, no? Pero may advantage kasi yon. Kasi nga, for example, uh, lagi kong sinasabi na advantage is that um, over time, tumataas yung value ng ating inventories. Like for example, meron tayong nakatakdang magtaas ng sigarilyo, sardinas nagtaas na, di ba? So napamili ko lang siya na parang twenty-three something, tapos marami akong sardinas na naipon. Um, ngayon kasi ang bentahan is twenty-six na. So ibig sabihin may advantage yung pag-iipon ng inventory. Ang disadvantage lang is pwede kang ma-expirean or masiraan basta hindi mo siya na-monitor, hindi ka nag-practice ng FIFO, pwedeng masira yung iba mong items. Pero kung matagal ka na sa ganitong industriya, sa ganitong business, alam na alam mo kung anong item ang iipunin mo or ano yung item na damihan mo ng order or ano yung item na kontian mo ng order kasi possible na masira. Okay? Itong advice na to or itong tips na to ay para sa mga baguhan na nagtatanong kung paano daw napalago yung mga business na ganito. So, more likely, ang pagpalago ng ganitong business is like um, uh, practicing the principles of compounding as well. So, ibig sabihin, pag kumita ka ng konti, hindi mo gagastusin o hindi mo itatabi yung kita mo. Um, pwede mong ibili ulit yun ng ibang inventory hanggang sa yung paninda mo ay konti lang, hanggang sa dumami, hanggang sa dumami yung variations or dumami yung item kasi napamili mo na yung ibang item na hindi kasama sa original na paninda mo. Okay, I hope you learned something. Thank you so much mga kasari sa inyong walang sawang suporta. If you learned something from this video, kindly like and share and comments. Napaka-importante po yan. Napaka-importante po yan para marami pong ma mapuntahan or ma-reach ang ating mga videos. Maraming salamat everyone!